Guys, so ang ulam natin for today's video ay <laughs> my favorite, ampalaya. Para makita kung paano yung tamang paghihiwa sa kanya.
Episode 3 hanggang ano, wala naman subtitle. Ano man yun? Wala sa mga apps na hinananapan ko.
So ito na siya guys, okay na siya.
Oo, oh,
Natanggalan na natin siya ng ano. Ngayon hihiwain na naman natin siya sa ano, maninipis.
ay, 1,000 kinsina.
Maninipis lang dapat talaga.
Ibig sabihin, sa isang buwan, 2K. Kala ko 5K.
Okay. Ito siya guys.
Malay. Ay, ano? Yun.
So ito na siya guys. Ganito siya karami.
Anong written? Written.
Sakto lang to since tatlo lang naman kami dito.
Sa tinype mo.
So maghihiwa na tayo ng sibuyas at kamatis and then bawang. So ito na yung mga meme yung gagamitin nating mga sangkap. So gagamit ako dito ng tatlong itlog. Tatlong itlog yung gagamitin. So guys, yung inuuna ko talagang lutuin is yung itlog. Ilagay na natin yung itlog. Lutuin natin siya ng half ano lang, half cook. <laughs> Half cook lang. Niluto ko siya ng half cook bago isama sa ampalaya. So okay na to guys. Itabi na natin siya. So dito guys, sa pinagtanggalan natin ng ano, ng itlog, dito na tayo magigisa. So unahin natin yung bawang. Bawang muna. Pa-brown-brown din natin siya. So kapag medyo brown-brown na siya guys, ang isunod natin ay yung bawang. Bawang next. Ay bawang. Sibuyas pala to, sorry. Itong ano. Kamatis. Kamatis pa lang, ang sarap na oh. Oh my God. Takpan lang natin siya guys. So ito na siya mga mema, yung linuto nating ampalaya. Linagay ko na pala kanina yung itlog para hindi ko na videohan.
Sige na, tingnan mo.
So okay na siya.
Ito na napapilitin.
Patayin na natin.
Eh, painom kita dito ng ano.
Ayan na siya mga mema.
Thank you sa panonood. Pa-follow naman po.